Alright mga kaofw, ito nga pala ang aking uh, mga solar dito sa terrace namin. Bale, makikita nyo ito. Yan, terrace ko. Punta dito. Yan. Puro solar yan. Yung mga artificial muna na position niya. Artificial. Yan muna siya nakalagay. Hindi pa siya nakapix. Ito yung isa. Yan, napakaliwanag yan. Hindi pa rin yan. Gagawin ko pa siya ng magandang poste. Pansamantala lang muna para mag-charge. Ito. Ito yung bagong kabit natin. Ito ang kanyang solar. Ito ang kanyang uh, ilaw. Mamayang gabi papakita sa inyo kung paano, kung gaano kaliwanag yan. Ito naman ang solar na ito ay dito. Yan, dalawa siya. Ito, saka yon. Tapos ito naman isa yung bagong kabit, kagaya nun doon ay ito. Yan. So, ito naman solar na ito ay itong isang to. Yan. Mamaya mga kaofw, mamayang gabi, papakita ko sa inyo kung gaano kaliwanag to dito. Para tipid na tayo dito sa terrace, di ba? At ito na nga mga kaofw, ang aking pagkalagay ng mga solar dito sa may aming terrace. Malaki din naman titipid natin dito sa kuryente mga kaofw, di ba? Alright! Don't forget to follow, like, and share. O F W Milan, Italy.